Okay, pre! Pareng Jhun, kumusta? Ayun. Meron naman tayong maliit na discussion, ano, simpleng tutorial para doon sa ating motor na Honda T M X Supremo, yung ating binibida lagi, si partner. Ah, meron nag-message sa atin. Sabi niya, pre, palitan mo nga yung headlight ng motor ko kasi pundido na daw yung low beam niya. Yung high gumagana, pero yung low beam sira na, pundi na. Eh, hindi naman pwedeng naka-high ka lang lagi, di ba? Madadrive ka sa gabi, naka-high ka lagi. Kawawa naman yung mga kasalubong mo, nasisilaw yung mata, madidistract sila sa pagmamaneho nila, di ba? So, hindi naman tama yon. Kailangan natin magpalit in the way na busted na yung, yung bumbilya natin na stock. Stock yung bumbilya niya, yung original pa, yung dilaw. Ngayon, ah, pinabili ko si Pareng Jhun ng ano, sabi ko, pre, bili ka ng L E D bulb. No? Yung L E D bulb na yon, wala tayong gagawing any wiring na sasagawa pa dyan. Kumbaga, salpak lang siya, plug and play, okay na. <laughs> Ito yon, yung L E D bulb na yon. Ah, L E D, Moto L E D H four. Ito siya. Nabi-, nabili ko ito, pre, sa Lazada. Magkano? Mura lang ito. ninety lang yata ito eh. Pagkakatanda ko eh. Tapos shipping fee thirty pesos. Eh di one twenty. Pero ka na nito. L E D bulb na siya. Hindi na siya yung dilaw. Pero kahit papano, mas maganda yung ilaw niya. Mas maliwanag. Para sa akin ha, na-try ko lang. Na-try ko lang naman eh. Ito, naikabit ko na yung akin eh. Ngayon, gagaw-, siguro gagawin na lang din natin. Ah, kasi may nagkomento paano daw magpalit ng headlight bulb ng kanyang Honda T M X Supremo. So, gawin na lang din natin. Yung nakakabit doon is yung L E D na, ito yung stock. So, gagawin lang natin kung paano nga ba ito yung sinasagawa. Tara. Okay, ito yung bumbilya. Moto L E D H four. Ito itsura niya. Sa mga di pa nakakapagpalit, ito itsura niya, no. Yan. Parang pangkotse. Yung kanyang bumbilya may tatlong paa kasi pwedeng high, low, ground. Yung high, low na yan, pareho na positive yan. Tapos isang ground. Ito, problema nito, yung low beam niya, wala na. Kaya tayo nagpalit. Ngayon, yung pinalit natin, nandito. Tara, pakita ko. Yun, eto na. Yung ilaw natin na pinagpalitan, ah, pinalit. L E D bulb na siya.
Ayan. Kung paano siya palitan, ayun yung gagawin natin ngayon. Ah. Kahit maliwanag pa, malakas yung ilaw niya. L E D light na walang wiring na isinagawa. Plug and play to, sir. Ano, pre? Yung ganyang ilaw, plug and play na siya. Yan. Tara, baklasin na natin. So, paano siya magpalit? Eto. Kailangan mo lang naman, pre, Phillips screw. Tapos, meron niya tornilyo apat na piraso. Ito. Isa, dalawa. Para sa Honda T M X Supremo, ano? Sa kabila, ganun din. Tatlo, apat. So, tatanggalin ko na muna yan. At, uh, para mabaklas na natin ito. At kung paano ito isalpak, no? Tara. Okay. Counterclockwise. Isa. Dalawa. Ganun din sa kabila. Then, baklas na yan. Okay. So, natanggal na natin yung tornilyo. Ito na ngayon siya. Yan. Tanggal mo na yung tornilyo. Ganyan na yan siya. Tatanggalin naman natin ngayon, pre. Ito. Baklasin mo to, pre. Ito yung socket ng park light. Yung maliit na bumbilya na yon. Yan. Ito yon. Ngayon, ito naman socket na to. Tatanggalin din to para to dito sa headlight. Yan. Baklasin mo na. Tara. Okay. Sa pagtanggal, ito hinuhugot lang yan. Yan. Hinuhugot lang yan. Tapos ito naman, ginagalaw lang to dahan-dahan. Uugain mo yan dahan-dahan. Yan, o, tanggal na. Tapos, ito na itsura niya. Yan. Okay, so nakuha na natin siya, no? Ito na siya ngayon. Papalitan na natin ng bumbilya kung paano. Ito yun, pre. Di ba? Ito siya. Yan. Ito dito, may nakausli yan dito na goma. Hinahatak lang yan. Hatakin lang yan. Tapos, tanggal na siya. Pakatanggal niyan, ito mga yun ang makikita mo sa loob niya. Meron niya tornilyo. Ito, sa kabila. Tanggalin mo lang yung isa. Isa lang. Tanggalin mo lang yung isa. Tapos, mag-clip lang yan eh. Parang lock lang yan siya. Magagano na yan, ano? Tapos, mahugot na natin yung bumbilya. Oh, siya nga pala, huwag niyo kalimutan maglagay ng basahan, ano? Para yung lens, eh, hindi magasgasan. Yan. Tapos, eto na itsura niya ngayon. Ito, tatanggalin natin, pre. Luluwagan mo lang ito. Tapos, pag maluwagan mo na yan, Mabubuksan na natin siya. Yan. Para lang tong lock dito. Yan. Tapos, hila. Iyon, no? O, di ba? Palit na tayo. Ngayon, halimbawa kasi ano, kasi ito nakapalit na ako eh. Bale, pinakita ko lang kung paano yung procedure. No? Halimbawa, ito yung dati. Ito yung luma naman talaga eh. Ito yung luma, no? So, ganun lang. Pagtanggal mo ng clip dito, paghatak, tak, tapos angat. Tapos ngayon, ito, hilain mo na. Yan. Ito yung luma, ito yung stock. Philips, ang Philips H S one. twelve volts, thirty-five watts. Ito yung stock niya. Tapos, ang pinalit natin is ito. Moto L E D H four. L E D bulb na po siya. Ito ngayon yung itsura niya. Yan. So, ayun lang. Meron itong anim na L E D maliliit. Yan. Sa kabila, anim din. Pero malakas ang buga niya. Ngayon, sa pagkabit, pre, ganun na, no? So, nakaganyan na, no? Diba, ito. Itong paa na to, huwag kayong malilito kasi hindi yan sasalpak pag hindi tugma. No? So, ito, may palatandaan niya, ganyan. Parang Y ang itsura niya. Diyan na agad yan. Salpak na agad yan dyan. Meron niyang gatla dito, ayan, no? May gatla yan. Ito. Ganun din sa baba. Ayan. Salpak lang yan. Hindi yan pwede magkabaliktad kasi hindi yan kakasya. O, di ba? Hindi yan tutugma. Ganun lang siya kas-, kasimple palitan. Okay. No? So, ayan na. Naikabit na natin. Natanggal na natin yung luma. Pinalitan na natin ng L E D bulb. Yan. Ito na yung L E D natin. O, di ba? Sa mga gusto mag-avail nito, sa Lazada meron, pre. ninety lang bili ko nito eh. Tapos, yun na, salpak mo na, kabit mo na ulit. Ganun lang din. Tapos, yun na. Kakabit na natin itong lock. Para dito. Then, tapos na. Yung clip. Tapos, hindi kailangan sobrang higpit niyan, pre, ha. Baka na may masira. Yung sakto lang. Okay na. Tapos, balik mo na ito. Ito, ganun pa rin. Itong may gatla ito, may pangalan to, top. Ibig sabihin, sa taas, top nga eh. Hindi sa taas siya. O, ganyan, o, top. Din dito siya, ano? Yun lang. Salpak mo lang siya ganun. Goma lang naman to eh. Cover niya lang yan. Tapos, okay na. Balik na tayo doon. Salpak ulit ng wire. Okay na siya. O, yan na ngayon itsura niya.
Tara, kabit na natin. Okay, so salpak na natin. Ganun pa rin yung green para dyan sa green. At yung brown para din doon sa brown. Siyempre, yan. Tapos ito naman, ayan yung itsura. Titingnan nyo lang din dito. Hindi kayo nito malilito. Yan. Salpak lang din yan siya, no? So, kabit na natin. Ay, kabit na. Yung green para sa ground. Yung brown para sa positive wire, live wire. Ito naman, salpak lang din yung sakit na yan. Make sure pre, itong goma na yan, yung pabilog, eh, naipasok nyo na maayos. Kasi yan yung pinaka, ano niya, sealant niya para sa yung mga tubig, para di mapasukan ng dumi tsaka tubig, no? So, ayan na, naisalpak na natin. Testing na natin to. Lalak lang din natin yan. Okay. Okay, nahigpitan na natin. Nalak na natin. Isa, dalawa. Sa kabila, ganun din. Isa, dalawa. Tandaan, hindi kailangan yan ng sobrang higpit, ano, kasi baka mabasag naman yung mga plastic na kinakapitan ng clip natin. Okay? Start na natin. Testing na natin. Yan. Ito na ilaw. Headlight. Low. High beam. Low. High beam. Kahit maliwanag. May maliwanag na rin siya. Malakas to sa gabi. Papakita natin ito mamaya sa gabi. Yan. Okay na? So, ganun lang kasimple magpalit ng ilaw, pre, ng ating headlight bulb, no? Sa ating Honda T M X Supremo at sa ibang motor, parehas lang din naman ang procedure niya, no? So, pwede nyo sundan yung video natin at uh, yun lang. Thank you. Hanggang sa susunod. <laughs> Salamat, pre. Bye-bye.